Ay! <laughs>
Welcome to my vlog, guys! <laughs> Eh, pang nangudngod eh. Hello guys, bili na kayo na aming ano. Ngayon na nasa S M na to. Oh, nasa S M na. Konting-konting kembot na lang. Makikita nyo na to sa S M Central.
Konting kembot na lang. S M Central po. Guys, nandito po kami sa S M Central at ayan si Cynthia Lee. Nagkakangungudngud na po sa escalator, guys. Sana madapa. <laughs>
Oh my God.
Second floor ba, Inasal? So, nandito po kami sa S M Central. Ha?
Papapala tayo. Aray ko, doon na pala tayo.
Baba pa tayo?
Ay,
Doon.
ang layo.
Ah, ano ba tayo? Ala, ay mag-i-elevator pa daw, are.
Pinabenta ko na.
Ayan po si Cynthia Lee ay mag-i-elevator. At ayaw niya pong mag-escalator. Hindi niya alam anong pipindutin, guys.
Ayoko na. Masakit na po yung paa.
<coughs> Naku, mahulog ka dyan.
Wala, paakyat na siya. So guys, paakyat na siya.
Priority daw mga pregnant women. Kaya si Cynthia Lee po ay nauna.
Tagal. <laughs>
Tapos, eh, priority din po ang P W D. Kaya si, si Cynthia Lee daw po <laughs> nauna din.
Ay, touch mo lang pala ba?
<laughs>
Yan na, ito na.
O, saan?
Galing, pwede hindi siya i-touch yun.
Nililikot mo nang nililikot.
Ay,
Going down.
sige po, sige po, kami.
Second floor. <laughs> Ito kasi, ayan, ang paa po daw niya ay hindi kaya ng, kat ng kanyang paa ang katawan.
Hi guys. <laughs> Uy. Ang sarap. <laughs> Galing tayo sa taas. Dapat pala eh. Umakyat na naman tayo ngayon.
Okay lang.
Pasok na po. Baba na ulit. Baba. Ay, compress, compress. Oo nga.
Ayan po si Cynthia Lee.
Oo, dapat yung sapatos. Ate, naka-ano ka na, te? Naka, naka, naka high heels ka na ba, te? <laughs> Kasi yung sumikat, hindi siya naka high heels. Second floor na po ba to?
Ano siya?
Second floor. Ayun naman.
Ayun, mag-iinasal lang kami.
Yes. Thank you po.
Thank you.
Naka.
Naka-heels na siya. Sana.
Huwag ka mag-heels, te.
<laughs>
Huwag kang mag-heels, te. Kasi yung naka-flat shoes yun.
Bakit?
Naka-flat shoes siya noon.
Bawal?
Hindi. Wala daw siyang pambili na ng heels.
Ng heels ang
Oh, flat shoes lang. Sabi nung ano, bakit hindi ka naka-flat shoe? Eh, naka, ano, heels.
naka-heels.
Sabi niya, wala po akong pambili. Sabi niya gano'n.
Nowadays.
Sabi ko, huwag ka, huwag ka mag-ano. Tsaka hindi, ayun, masaya, masayahin yung nag-viral na yon. Siya hindi, hindi kagaya ng babae daw.
Hindi, ano, nakasimangot. Ay, magba-viral yun kasi nakasimangot.
Pangit. <laughs>
<laughs> Ayan guys, nandito po tayo sa ano, sa Inasal.
Dapat ano, dapat masiyay.
Nagugutom na kasi si Cynthia Lee guys.
Mag-a-unli rice kami ni Mami. Hello guys, mag-a-unli kami after ng kapagod-pagod.
<laughs> Mag makakasyam na kanin po ito. Siyam na kanin.
Hello guys.
Alin bang
Kaya po. Ma'am, next time.
kaya ba?
Parang
<laughs>
one twenty-nine.
Chicken inasal, solo with drink.
one twenty-nine o one fifty-four.
Eh, solo lang yun eh.
Nasaan na ba?
Yung unli, ang hanapin.
Hindi ko nga makita eh. <laughs>
Guys, tulungan nyo nga kami maghanap ng unli.
Ano ba yung ano eh? Ayan yun. Oh. Hindi marunong umorder.
<laughs>
Halo-halo lang in-order ko din eh.
Bye muna guys, bye. <laughs>